Hi mga kamaring! This is your Mister Mister Lady with Mareng Mar Vlog and welcome to this video! May mga motorcycle dito sa farm. Ayan, so let's go guys! Maliligo tayo sa new water source of the Hinaguan Nature. Hinaguan. The Hinaguan Nature Park. So let's go! <laughs> I'm so excited to taste, taste, experience the water therapy. So, let's go, let's go. <laughs> Cast! Ayun na si Brenda, si Mamshi, si Jayford, si Batingting, and si ScarletDark. Very sexy. Very sexy in her shortiest shorts. <laughs> So, ayan na. Andito tayo sa event area. May mga manok. <laughs> Ano, dito tayo sa basketball court. So, mawawala yung ano, ring. Puputulin na yan.
Wow, wow, wow!
<laughs> Pero basketball attire pa naman sila. Ha? Ah, so kailangan siyang i-click. Wala mo lagi. Ah, wala water ngayon kasi alas singko na. Uy, by time yan. Ah, okay na, na twenty-four hours eh na. Ah! The water of Hinaguan River. Oy, may nakapagsabi na makakaputi daw yan.
Wow!
Oo. So, kailangan i-experience ni Scarlett para maniwala tayo sa isang miracle. <laughs>
Ah, tayo ang tubig ba?
Ayan.
Oh. Clear pag station eh.
Ano, di malubog na siya pohon.
At pwede siya inumin.
O, tsaka dapat na maging clear yan, no? Ilang feet yan.
one hundred ten.
one hundred feet.
Dapat, dapat lang talaga maging clear yan.
one hundred feet eh. Oo.
one hundred ten man.
Lalim niyan.
Ah, pag malalim sobra.
Mas malinis to kaysa dun sa mga iniinom natin ngayon.
Oo.
Natin, ngayon, oh.
Spring kasi yun pa, ganyan ng ba, no? Ay, karang barag small talon ba?
Filtered na to sa ilalim.
Yan, at dito na. Akala ko si Kuan Amanda.
one hundred feet pala yun.
First time.
Pariata. Ayan na.
Dali ha, wait lang. Dapat paa muna.
Say, wag ka dyan, kay makurinti ka.
Dali!
Oh, ang ganda.
Ang lamig. Ano na ihi?
Ah! <laughs> Ito, naihi siya. Wala, parang na ice. Over na po tayo.
Lamig.
Oh, wag na. Yan na sa tingin. Yan pa, ipag-click-click nila na.
Maganda yung may poso tayo, no?
Na dili na ako makaklik.
Ganon-ganon.
Ikaw na, mag-click-click.
Stick. Kana ba?
Ano ba talaga gusto mo mapatay? Ano mapahirapan?
So let's try the new source of water here in Hinaguan Nature Park. This is what we call.
Ang daming intro.
Ano sinasabi?
Ang daming
<laughs> The water source of it. And this is what we call, um, what's sabi dapat ano? Rolling in the deep well.
Huh?
Rolling in the deep.
Pwede na rin tumae dito, no?
O, diba? Ang hirap-hirap na natin sa tubig lang.
Ah, abundant.
Limited na tayo.
Alam niyo, ang tubig nila,
So wala nang dahilan para hindi ka maligo araw-araw.
dili, ang tubig nila,
Ang arte.
R, R.
ang tubig nila is
Diba?
R, R.
two hundred per month.
Oo.
Pero ang kuryente, <laughs> five thousand per month, ito lang alone.
Hindi, pero kung ano to, kung may solar na pwede. Kung i-connect mo siya na.
Konektado to sa solar lahat.
Ako na may bayad.
Wala lang kasing araw.
Kaya,
Ah, hindi.
Hindi mainit.
Kakailanganin mo ng battery for you to be able to use.
Kasi pag walang araw, kuryente talaga yung
Hindi, di mo naman magets. Siyempre, ma ma maano kanina, di ba?
mauubos.
Wala, walang araw tayo kanina kasi nga maulan, di ba?
So, walang ano, solar energy.
Ah, so mababa.
Mahina yung ano niya. At saka hindi, alas kwatro na oh.
Ang hina ng
Ang kain na lang ngayon ng solar is four hundred. Tapos ang kain nitong kuryente is one thousand. Pero pag, ano ba, alas nuwebe hanggang alas tres, tapos mainit, zero, walang, walang ano, walang kakainin kuryente.
one thousand watts, Mar, dili one thousand pesos.
Pag may battery, oh,
one thousand watts iyang kaon.
Pila.
one thousand watts gani.
one thousand watt yung ano.
Equivalent to how many peso?
Ano, thirty.
thirty pesos?
Ha?
Mm.
Ha? Da, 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 ha?
<laughs>
Sige ka. Sige.
Alam nyo, ang taste ng water is it tastes like diamond. Huh?
Oh.
Kasi malalim siya.
Forever?
May mga diamond doon sa ilalim.
Hmm. Arte.
Baka naman flower yan or clubs.
Ah! Hearts!
Gago, ang taste ng water is medyo salty.
Why?
It's, it's a sea level.
Ah.
May sense.
Sea level na sila, hindi man senior.
Grabe no, one hundred feet. Ang lalim nun.
Ay, sana nag-imot og sabon.
Ilang paa mo kaya yun, no?
Compared to ocean.
<laughs>
Ilang paa mo yun sa X C? Ah, nalit ang video, ah!
So kung one hundred feet, ang paa niya dapat three hundred feet. No? one hundred feet equivalent to twenty feet kung paa niya.
Hala, kay <laughs>
Pero kung kay Scarlett, yun talaga yung ano, basihan ng feet, di ba?
feet.
Dirty feet.
<laughs>
Hindi tayo kasi baga pa.
I miss you na naman ba?
Arte.
Walang
Sa Manila, nabubuang ako, natutuyot pa. Ano ba yan?
Uy, dai. Ay, kuan ba?
<laughs>
Tulo tayo. Wala naman nag-chat.
Baik na lang, kaibigan mo.
<laughs>
Yun lang.
Ah, masarap pala yung ganun kasi walang gastos.
Oo, oo, ito sa Manila.
Bye, konti lang gastos.
Sabihin, dito, ang, mag, ang ano lang talaga doon sa gin na yon, patagal na patagal, paluod na paluod ba?
Kaya mas gusto ko talaga ang ano.
Pero dili man siya luod gabi iba.
Ay, mamili ba ko?
Di ba, kanay mo kay,
Pero mas maganda.
Nahigot ang tama.
ba mag-inom ka, ito kainuman mo, paluod na paluod ba?
<laughs>
Hindi dahil sa gin, dahil sa kainuman.
Wala ka kumaigo, kung ako pa laki pa mo.
Oo. Pula kay mugnaw sa niya, pula kay ako wa jud.
Giurot ni Mia ang nabilin oy.
Pero okay kasi ito ng tubig, yellow.
Ang pangit tong pang, ano, ang pangit tong body soap na to kasi para maubos na lang siya, hindi pa hindi pa bumubula.
Dapat meron kang house scrub kasi.
Diba?
Wala.
Hmm.
Wala.
<laughs>
Ay, Mel, okay ako, ay, Mel.
Kailangan ko na Secret Forest Bar.
Ba't ko naman one hundred na ito
Wala, di ba?
Wala na nakablik.
Dalawa ako naman dito sa, ano, ano,
Sarap ng ano,
no, tapos may pula dito, no. Ang sarap na, no.
Makalo pa ni oh.
Ha?
Tignan din niyo.
Hindi kayo magkalot na.
Ay, off ko sa kuan.
Yun ang, yun ang, ang, ang pinaka, ah, uh, na, pinaka sign ko, ano na? Basta pag once di natuloy yung Europe, full ako.
Twenty, ito ba yung first, ano?
Videographer?
Eh, mas maganda yung bumili ng ticket na magkano lang, sabi natin equivalent to two thousand to five thousand lang, yun lang yung lugi ng mga tao. Kaysa naman dumating ka doon tapos konti lang nanood, mas malaki na lugi sa producer. Lalo na pag nag-change schedule. Siyempre, di ba, kagaya natin Haning, November twenty-two yung show, nagpa-schedule sila na mag-day off, na ganito, ganyan, ganito, ganito, ganyan, ganyan.
Ah, oo, ano pa ba?
Tapos biglang mabungkog. Siyempre, yung availability nila, hindi na ganun, di ba? Yung iba hindi na makapanood. Forfeited na yung ticket.
Nag ten minutes naman.
Pareng, bigyan mo ako ng kopya ha. Ano lang.
Na-apple ka ba? Sana may nag-screenshot, no?
Okay, done bonus.
Picture, picture.
Naman, ga-click.
Huh? Bonus. Uploading na agad.
Ciao, wa ka, wa ka naligo. Nag-upload pa.
Tapos sa mo na nandito.
Minimum yung ano.
Minimum? Ako three hundred pa karon.
Siguro mo siya kung di pa tumang.
May two weeks pa.
Wala, hindi pa ako makita three hundred sa akin. Balis ako two fifty.
Nangihi, magkaskar?
Ha?
Nangihi ka?
Oh, wow, mga pet.
Uy, pag TikTok ka mo karon dyan ay TikTok niya.
Okay.
Ay, ikaw na mo din.
<laughs>
Mauulos na tayo doon. Ay, gusto mo taplaya?
Ito pa naman. Ito pa naman yung ito pa naman yung Carabao grass na maganda.
Taplaya.
Ayun oh. Dito na natanim talaga. Ayan.
At least diretso na siya dilig, oh, di ba?
Tapos na siya maligo, guys.
Tapos lahat ng mahuhukay dito, ilalagay ko dito para mapatag na to. Ito hanggang dito. Tatambak ko dito. So di ba hindi uneven siya, di ba? Pag ganun pababa. Slope. Lahat mahukay dyan, straight ko dito pa.
Diba? Malamang ito talaga swimming pool kasi ito yung hindi magmate.
Ah, perfect, di ba? Pwede dito yung table-table, di ba? Ano naman na, it's in my head before.
Tama, tama, tama. Architect, brand damage. Tama.